What's up mga kaelo? Uh, ako nga pala ulit si Engineer John. Uh, ngayon is uh, one fourteen na ng hapon and pupunta tayo ng Zambales para sa ating machine troubleshooting. Uh, bali dalawang location siya, uh, San Antonio at saka Castillejos. Yung isa is ice cutter and then yung isa is free and refill. Medyo mag-ready na tayo and maya-maya alis na rin tayo.
Ready na ba ang team?
Ready ready na ang team. Pati yung mga gamit na isakay na and then also yung gamit din ng ating marketing na isakay na rin.
Let's go na?
G.
Sir Isaac, ano ang activity na ang gagawin?
Oh. So ayun, ang um, makikita nyo dito sa calendar natin, uh, meron trouble tayo sa Castillejos, Zambales. At the same time, meron pang isang Zambales. So kahit ganito na yung oras after lunch, uh, nagpadala tayo since ito ay trouble, nagpadala tayo ng dalawang technician to assist at saka isang engineer.
Sir Isaac, ano ang pakiramdam na hindi ka nakasama paglalabas?
Siyempre, una malungkot pa rin, pero kailangan eh, kailangan uh, hindi maiwan yung opisina kasi uh, as you can see, may mga maiiwan pa rin naman tayong team members dito uh, to facilitate yung opisina at saka, saka yung other clients. So yun, uh, ingat kayo.
Sa kami.
Uh, mag-i-instruct din naman ako kay engineer na situational report. Paki, pa, paalam nyo dito sa opisina kung nasa na kayo at anong condition. Plus, huwag nyo kalimutang maiwan ito.
Okay, sir. Sorry, sorry. Akin, akin. Okay na, sir.
So yun lang, ingat kayo.
Thank you. So, ayun mga kaelo, ah, uh, paalis na kami ng office together with Sir Ryan and Sir Kenneth. Ito si engineer. Oh.
Sorry, sorry to interrupt.
So, ayan, makikita nyo, napaka-in-demand ni engineer. Ayan, paalis na kami pero hinold ni Sir Isaac kasi may explanation nata, trouble.
May trouble.
Ano yan?
May trouble?
Akala ko ba paalis na tayo? Ano nangyari?
Eh, boss, nagka, ano, nagka, nagka-trouble machine natin dun eh. Medyo ano tayo, kailangan bago tayo umalis, uh, dapat goods yung machine natin dyan sa showroom.
Oo.
Isa yun sa mga trabaho ng technical and engineering department natin dito sa Powerhouse. Kung yun yung machine namin dito, di ko iniiwanan bago ako umalis. Paalis na ako eh. Oh, yun bang machine nyo kaya?
Yeah. Engineer, nasa tayo?
So, dito tayo ngayon sa Calamba, sa One Rotary para bumili ng Freon.
Engineer, ilang pre yan ang kailangan?
Lima. Lima ang Freon na kailangan natin based dun sa unang assessment ng mga unang pumunta dun sa site. And then, ano yun, uh, yung limang Freon na yun, tatabi natin yung bakante nun para sa ating recovery.
Yun. Ano naman ang kulang mo?
Stainless rod.
Kulang?
Stainless rod lang at saka yung gloves. Settle na tayo mga sir, pwede na tayo pumunta ng ano, ng Castillejos, Zambales.
Time check, uh, eight fifteen. Uh, nakapag-update na rin tayo sa office na nandito na tayo sa area ni client.
Sir Kenneth, ano uunahin?
I-check muna natin yung power supply
May ano kayo, pa-flashlight, flashlightan nyo yung ano, yung bunganga nung ano.
Sir, ang ganda naman ng ilaw nyo, pang ilaw lang ng ice cutter. Saan galing yan, sir?
sa marketing.
Marketing. Yan, ang ating technical department ang magta-troubleshoot.
Okay. Gawa muna natin ang paraan.
Bakit ginagrinder yan?
Ginagrinder yun para ano, para may pagkapitan ng ayos yung winelding natin.
Ang pagbabalik. <laughs>
Oh, yeah. Ito na.
Ngayon,
Moment of truth na.
moment of truth.
Moment of truth.
Good job, good job, good job.
Good job.
Good job, good job, team. Good job, good job.
Uh, result overall, uh, successful naman yung naging ating troubleshooting ano. Uh, na-diagnose natin ang ayos yung sira ng machine at maayos nating na-turnover sa client. Ngayon, uh, nagte-testing na tayo and first testing na good na agad siya ano. And may adjustment na na konti na gagawin since medyo matunog yung simula ng start ng ikot ng ice cutter, pero dapat normally wala. Pero yun naman ay minor adjustment na lang, medyo luwag na lang ng konti sa mga screw. Overall, uh, okay naman, uh, handang-handa ang team sa naging troubleshooting. And ayun, uh, congrats, uh, hindi lang sa akin kundi sa team, credits din sa team. Uh, after natin dito, punta tayo sa isang client natin sa Zambales, San Antonio. Uh, minutes away lang siya dito for free and refill naman. So ako muli, ako si Engineer John Vincent Pascual, kita kits sa susunod na video, Powerhouse number one.
Oh, ayun mga kayelo, successful ang ating first troubleshooting, no? And paalis na tayo dito sa L A C I C, dito sa Zambales. Papunta tayo ngayon ng San Antonio, Zambales din for another troubleshoot. Okay kayo dyan, kaya pa? Isa pang troubleshoot?
Carry bells pa, girl.
Sampu pa?
Kayang-kaya pa, sir.
And by the way guys, uh, good job and congratulations sa successful ng ating troubleshoot.
Palakpakan nyo mga sarili nyo.
Yon. Dahil sa inyo. Powerhouse number one.